Hello guys, welcome and welcome to my YouTube channel. Today we are talking about healthy facts. Please don't forget to subscribe, like and comment.
At kasama ninyo ako ngayon upang talakayin isang napakahalagang halaman. Ito po ay ang lagundi, isang halamang gamot. Kinikilala ito ng Department of Health. Marahil marami sa atin ang nakarinig nito bilang gamot sa ubo at sipon, pero alam nyo ba na marami pa itong kayang gawin? Sa video na ito, isa-isahin po natin ang 20 kahangahangang benepisyo ng lagundi. Tatalakayin natin ang siyentipikong basehan sa likod ng bawat benepisyo upang mas maunawaan natin kung paano ito gumagana. Ang layunin ko po ay bigyan kayo ng kumpleto at malinaw na impormasyon. Kaya samahan niyo po ako hanggang sa dulo at tuklasin natin ang mga sikreto at kabutihan ng ating sariling lagundi. Ubo! Ang lagundi ay may bronchodilator effect na nagpapaluwag sa daanan ng hangin, kaya't epektibo itong nagpapaginhawa sa paulit-ulit na pag-ubo. Lagnat! Mayroon itong antipyretic properties tulad ng paracetamol na tumutulong sa pagpapababa ng temperatura ng katawan kapag ikaw ay may lagnat. Bilang isang expectorant, tinutulungan ng lagundi na palambutin at ilabas ang makapit na plema mula sa iyong baga at lalamunan. Hika! Dahil sa kakayahan nitong mag-relax ng bronchial muscles, nakakatulong ito na mabawasan ang hirap sa paghinga na nararanasan ng mga may hika. Panlaban sa sipon, ang antihistamine properties nito ay nakakatulong na mabawasan ang mga sintomas ng sipon tulad ng pagbahing at pagluluha ng mata. Puso, may mga pag-aaral na nagsasabing nakakatulong ito sa pag-relax ng mga daluyan ng dugo na maaring magresulta sa pagbaba ng alta presyon. Mayaman sa antioxidants, tinutulungan ng lagundi na palakasin ang depensa ng iyong katawan laban sa mga viral infection. Panlaban sa impeksyon, mayroon itong antibacterial at antifungal properties na tumutulong labanan ang mga mikrobyo at pinapabilis ang paggaling ng sugat. Lunas sa pananakit ng katawan. Ang analgesic properties nito ay epektibo para sa nananakit na kalamnan o muscle pain, lalo na pagkatapos mag-ehersisyo. Panlaban sa arthritis, dahil sa anti-inflammatory effect nito, nakakatulong itong mabawasan ang pamamaga at pananakit ng mga kasukasuan. Pampababa ng stress, ang lagundi ay may anxiolytic o calming properties na tumutulong pakalmahin ang isipan at bawasan ang pagkabalisa. Lunas sa sakit ng ulo, ang kakayahan nitong magpakalma at mag-alis ng sakit ay nakakatulong sa tension headaches o migraine. Pampaganda ng balat, ang antioxidants at anti-inflammatory properties nito ay nakakatulong sa paggamot ng pimples at nagpapanatili ng malusog na balat. Lunas sa sore throat, ang pagmumog ng maligamgam na pinakuluang dahon ng lagundi ay nakakatulong na maibsan ang pamamaga at sakit ng lalamunan. Pampababa ng lagnat ng bata, isang mas natural at banayad na opsyon para sa pagpapababa ng lagnat sa mga bata. Aprobado rin ng DOH. Pampalakas ng baga, sa regular na pag-inom, nakakatulong itong panatilihing malinis at malusog ang ating baga lalo na sa mga exposed sa polusyon.
Lunas sa dysmenorrhea, ang antispasmodic effect nito ay nakakatulong i-relax ang uterine muscles kaya nababawasan ang pulikat tuwing may regla. Pampababa ng cholesterol. May mga paunang pag-aaral na nagpapakitang maaring makatulong ang lagundi sa pagpapababa ng level ng masamang cholesterol. Pampabilis ng paggaling. Ginagamit din ang lagundi sa topical applications para sa mas mabilis na paggaling at pag-aalaga ng balat. Pangkalahatang resistensya. Ang lagundi ay isang madaling makuhang halamang gamot na tumutulong sa kabuuang kalusugan at resistensya ng katawan. Para sa tsaa, pakuluan ang isang tasa ng dahon sa 2 tasa ng tubig. Pakuluan at salain, iniinom habang maligamgam. Para sa syrup, i-strain ang decoction at ihalo sa asukal hanggang sa maging syrup para sa mga bata ayon sa tamang dosage. Bagamat natural at napatunayang epektibo, mahalaga pa rin na magpakonsulta muna sa inyong doktor bago subukan ang anumang halamang gamot, lalo na kung may iniinom na ibang gamot o buntis kayo. Ayan po ang 20 benepisyo ng ating kahanga-hangang lagundi. Maraming salamat po sa inyong panood. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, huwag po kayong mag-atubiling i-click ang subscribe at ang notification bell. Alala na ingatan ang inyong kalusugan. Hanggang sa muli, paalam po.